Ang K-pop fever ay patuloy na lumalaganap sa Pilipinas, at ngayong Oktubre ay ganap na sisindihin ang ilan sa mga pinakamalalaking pangalan sa South Korean music na patungo sa Maynila. Mahilig ka man sa mga idol group, indie band, o solo artist, mayroong isang bagay para sa lahat. Una, ang ZEROBASEONE ay babalik sa Maynila bilang bahagi ng kanilang Timeless World Tour. Ang siyam na miyembrong boy band na ito ay naging isang sensasyon mula noong kanilang debut noong dalawang libo at dalawampu't tatlo na may mga album na lumilipad sa mga istante at milyon-milyong stream sa buong mundo. Huli sila dito noong December para sa Asia Artist Awards, pero this time, mapapanood mo sila live sa Mall of Asia Arena sa October labindalawa. Sino ang handa para sa isang epic night ng K-pop? Kung naghahanap ka ng isang bagay na medyo mas eclectic, ang ASIYA Asian Music Festival ay magsisimula sa parehong araw sa World Trade Center sa Pasay. Pinagsasama-sama ng dalawang araw na festival na ito ang hindi kapani-paniwalang talento mula sa buong Asia, kabilang ang indie band ng South Korea na Hyukoh, A ampersand T at hip-hop artist na si Colde, at ang experimental collective na Balming Tiger. Mahilig ka man sa soulful beats o boundary-pushing music, Asia ang lugar na dapat puntahan. Susunod, mga EXO-L, ito ay para sa iyo. Ang mismong Chanyeol ng E X O ay magdadala ng kanyang unang solo tour, Cityscape, sa Maynila sa Oktubre labinsyam sa Araneta Coliseum. Kamakailan ay ibinaba ni Chanyeol ang kanyang debut solo album, at ang konsyerto na ito ang pagkakataon mong maranasan ang kanyang bagong tunog at enerhiya ng live. At last but definitely not least, babalik na ng Manila ang girl group na UNIS. This time para sa fan concert nila sa UNIS in Curious Land V. Ang grupo, na kinabibilangan ng mga Pilipinong miyembro, ay magtatanghal sa New Frontier Theater sa Oktubre dalawampu't lima. Nandito lang ang UNIS noong Mayo para sa fan signing tour na nagpo-promote ng kanilang debut year, at ngayon ay handa na silang bigyan ka ng isang gabing maaalala na may higit pang mga pagtatanghal at pakikipag-ugnayan ng tagahanga. Ang Oktubre ay magiging isang hindi malilimutang buwan para sa mga K-pop fans dito sa Pilipinas. Siguraduhin kunin ang iyong mga tiket at markahan ang iyong mga kalendaryo dahil ang mga palabas na ito ay siguradong mabibili ng mabilis. Aling kaganapan ang pinakanasasabik mo? Ipaalam sa amin sa mga komento. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at pindutin ang notification bell para sa higit pang mga update sa lahat ng pinakamainit na kaganapan sa Magkita-kita tayo sa mga palabas!